Ang video na ito ay for informational and entertainment purposes only at gumagamit ng artificial intelligence, AI. Ang mga impormasyong ibinibigay ay maaaring hindi laging tumpak. Para sa mga importanteng desisyon, kumonsulta sa mga eksperto o propesyonal.
Gusto kong pag-usapan natin ngayon si Nelson Mandela. Kaya ang una kong tanong ay, sino ba si Nelson Mandela?
Si Nelson Mandela ay isa sa mga pinakatanyag na lider sa kasaysayan ng mundo, kilala bilang simbolo ng pakikibaka laban sa apartheid sa South Africa. Siya ay pinanganak noong July 18, 1918 sa isang maliit na nayon na tinatawag na Mvezo. Buong pangalan niya ay Rolihlahla Mandela at kalaunan ay binigyan siya ng pangalang Nelson ng isang guro noong bata pa siya bilang bahagi ng kolonyal na tradisyon. Mga mahalagang detalye tungkol kay Nelson Mandela. Isa, pakikibaka laban sa apartheid. Ang apartheid ay isang sistemang nagtataguyod ng diskriminasyon batay sa lahi, kung saan ang mga itim sa South African ay walang kapantay na karapatan sa mga puti. Si Mandela ay naging leader ng African National Congress, ANC, isang organisasyong tumutuligsa sa apartheid. Gumamit sila ng mapayapa at marahas na paraan upang labanan ang sistemang ito. Pangalawa, pagkakulong. Siya ay nakulong ng 27 years mula 1962 hanggang 1990 dahil sa kanyang mga aktibidad laban sa apartheid. Sa kabila nito, nanatili siyang matatag at hindi sumuko sa kanyang adhikain. Tatlo, pagiging pangulo. Matapos ang pagbagsak ng apartheid, siya ang naging unang itim na presidente ng South Africa mula 1994 hanggang 1999. Isinusulong niya ang pagkakaisa at kapayapaan sa isang bansang nahahati ng diskriminasyon. Apat, legacy ng kapatawaran. Isa sa mga pinakadakilang aral mula kay Mandela ay ang kapatawaran. Sa kabila ng matinding hirap ng kanyang dinanas, isinulong niya ang reconciliation o pagkakasundo sa halip na paghihiganti. Lima, mga parangal. Siya ay tumanggap ng mahigit 250 parangal, kabilang ang Nobel Peace Prize noong 1993 bilang pagkilala sa kanyang pagsusumikap para sa kapayapaan at demokrasya.
Si Mandela ay pumanaw noong December 5, 2013. Ngunit ang kanyang mga aral at halimbawa ay patuloy na nagbibigay inspirasyon sa buong mundo. Ano ang partikular na aspeto ng kanyang buhay ang nais mong talakayin?
Ang tagal pala niyang nakulong. Buti at nakalaya rin siya. Bakit siya pinalaya?
Oo, napakatagal nga ng 27 taon sa bilangguan. Pero ang pagkakalaya ni Nelson Mandela ay simbolo ng tagumpay ng hustisya at pagkakapantay-pantay. Siya ay pinalaya noong Pebrero 11, 1990 dahil sa pagsasama-sama ng maraming dahilan na nagtulak sa pagbagsak ng apartheid sa South Africa. Bakit siya pinalaya? Isa, pagtaas ng international na pressure. Maraming bansa sa buong mundo ang kumondena sa apartheid. Nagpatupad sila ng sanctions o parusa sa ekonomiya laban sa South Africa, tulad ng pagbawal sa pangangalakal at mga international na relasyon. Ang United Nations at iba pang organisasyon ay nanawagan para sa pagpapalaya kay Mandela bilang simbolo ng paglaban sa sistemang ito. Pangalawa, pag-aalsa ng mga mamamayan. Sa loob ng South Africa, dumami ang protesta at karahasan laban sa gobyerno ng apartheid. Ang mga kilos protesta ng mga itim na South African ay naging mas matindi na nagdulot ng kaguluhan at destabilisasyon sa pamahalaan. Ang suporta para sa African National Congress, ANC, na pinamunuan ni Mandela ay lumakas ng husto. Pangatlo, pagbabago sa liderato ng South Africa. Si F.W. de Klerk na naging presidente ng South Africa noong 1989 ay kinikilala bilang isa sa mga lider na nakakita ng pangangailangan para sa pagbabago. Napagtanto niyang hindi na kayang kontrolin ng gobyerno ang bansa habang patuloy ang apartheid. Siya ang nag-utos ng pagpapalaya kay Mandela bilang bahagi ng plano para sa negosasyon tungo sa demokrasya. Pang-apat, kahalagahan ni Mandela bilang tagapamagitan. Kahit nasa bilangguan, si Mandela ay kinikilala bilang lider ng paglaban sa apartheid. Nakipagnegosasyon siya sa gobyerno para sa maayos na transisyon mula sa apartheid patungo sa demokrasya. Ang kanyang pagpapalaya ay bahagi ng hakbang para simulan ang mga pag-uusap sa pagitan ng gobyerno ng apartheid at ng ANC.
Panglima, pangako sa kapayapaan at demokrasya. Si Mandela ay kilala bilang leader na nagtutulak ng non-violent reconciliation. Ang kanyang pagpapalaya ay nagbigay ng pag-asa para sa isang mapayapang solusyon sa matagal nang alitan sa bansa. Matapos siyang palayain, agad siyang nanguna sa mga negosasyon na nagtapos sa unang demokratikong eleksyon ng South Africa noong 1994, kung saan siya rin ang nahalal na unang itim na presidente. Ang kanyang kalayaan ay hindi lamang tagumpay para sa kanya, kundi tagumpay ng pagkakaisa ng sambayanan.
Ang galing! Hindi lang siya ay basta nakalaya, kung hindi ay nahalal pa siya bilang isang presidente ng bansa.
Tama ka, napaka-inspirational talaga ng kwento ni Nelson Mandela. Hindi lang niya nabawi ang kanyang kalayaan, ginawa niya itong pagkakataon para pag-isahin ang isang bansang matagal nang hati dahil sa diskriminasyon. Ang pagiging unang itim na presidente ng South Africa noong 1994 ay isang napakalaking tagumpay, hindi lang para sa kanya kundi para sa lahat ng itim na South African na matagal nang inaapi sa ilalim ng apartheid. Bakit siya nahalal bilang presidente? Isa, simbolo ng pag-asa at pagkakaisa. Si Mandela ay naging simbolo ng pagbabago at pagkakaisa. Sa kabila ng kanyang mahabang pagkakulong, hindi siya nagkimkim ng galit. Ang kanyang mensahe ng kapatawaran at reconciliation ang nagbigay inspirasyon sa mga tao, parehong itim at puti. Pinaunawa niya na ang kapayapaan at pagkakaintindihan ang tanging paraan para magkaroon ng bagong South Africa. Pangalawa, ang pagbagsak ng apartheid. Noong 1994, sa unang demokratikong eleksyon kung saan lahat ng mamamayan ay may karapatang bumoto, maraming South Africans ang bumoto kay Mandela dahil kinatawan niya ang kanilang laban para sa kalayaan at hustisya. Ang African National Congress na kanyang pinamunuan ang pangunahing partido na nagsulong ng pagbabago. Pangatlo, kanyang liderato at pananaw. Kilala si Mandela sa kanyang hindi matitinag na pananampalataya sa demokrasya, pagkakapantay-pantay at karapatang pantao. Sa kanyang panunungkulan, inilunsad niya ang mga programa upang pawiin ang epekto ng apartheid tulad ng edukasyon, pabahay at reforma sa lupa.
Ang kanyang pamumuno. Bilang presidente, hindi madali ang kanyang tungkulin. Kailangan niyang pagkaisahin ang isang bansang nasira ng dekadekadang diskriminasyon. Isulong ang kapayapaan sa pagitan ng mga dating magkaaway. Ayusin ang ekonomiya ng South Africa na naapektuhan ng sanctions noong panahon ng apartheid. Inspirasyon para sa lahat. Ang tagumpay ni Mandela ay nagpapaalala na kahit gaano kahirap ang laban, posibleng magtagumpay basta't may determinasyon, pagmamahal sa kapwa, at pangarap para sa pagbabago. Kaya siya ay hindi lang isang leader ng South Africa, kundi isang inspirasyon para sa buong mundo. Ano kaya ang masasabi ng mga kakwentuhan mo tungkol sa ganitong uri ng liderato?
Siguro ang masasabi ng mga kakwentuhan natin, at masasabi ko na rin, ay sana ay katulad niya ang mga politiko natin ngayon. Tapat at may tunay na pagmamahal sa bayan.
Napakaganda ng obserbasyon mo. Talagang nakaka-inspire ang liderato ni Nelson Mandela. At tama ka, kung ganitong klase ng katapatan at pagmamahal sa bayan ang makikita natin sa ating mga politiko, tiyak na malaking pagbabago ang mangyayari sa ating bansa. Ano ang mga katangian ni Mandela na dapat tularan ng mga leader? Isa, katapatan, integrity. Si Mandela ay hindi naghangad ng personal na yaman o kapangyarihan. Ang kanyang layunin ay laging para sa kabutihan ng nakararami, hindi para sa sarili. Dapat ang ating mga leader ay may malinaw na hangaring pagsilbihan ang bayan, hindi ang kanilang pansariling interes. Pangalawa, pagmamalasakit sa kapwa, compassion. Sa kabila ng hirap na dinanas niya sa bilangguan, pinili niyang magpatawad sa mga umapi sa kanya. Kung ating mga politiko ay magpapakita ng tunay na malasakit sa bawat Pilipino, lalo na sa mga nangangailangan, mas magiging maayos ang lipunan. Pangatlo, pagiging bukas sa pagbabago, adaptability to change. Tinanggap ni Mandela ang pagbabago at ginamit niya ito para pagkaisahin ang isang bansang hati sa lahi. Dapat handa din ang mga leader natin na tanggapin ang mga makabagong solusyon para sa problema ng bansa. Pang-apat, pagkakaisa. Unity. Layunin ni Mandela na alisin ang galit at pagkakahati sa pagitan ng mga lahi sa South Africa. Dito sa atin, mahalaga rin ang pagkakaisa sa kabila ng magkakaibang pananaw at pinagmulan. Ang tunay na leader ay magdadala ng pagkakaisa sa halip na lumikha ng alitan.
Pag-asa para sa kinabukasan. Sa ngayon, kahit may mga pagkukulang ilan sa ating mga lider, hindi dapat mawala ang ating pag-asa. Bilang mga mamamayan, maaari rin tayong maging katulad ni Mandela sa ating maliit na paraan. Maging tapat, maunawain at mapagmahal sa kapwa. Siguro magandang itanong natin sa mga kakwentuhan, ano ang nais ninyong katangian ng isang lider na dapat nating tularan para umasenso ang ating bayan?
Saludo talaga ako kay Nelson Mandela. Ibang-iba sa mga politiko ngayon. Anyway, maraming salamat sa iyo at marami na naman akong natutunan tungkol kay Nelson Mandela. Nakaka-inspire talaga. Sa muli, maraming salamat at susunod nating usapan.
Maraming salamat din sa iyo. Ang sarap talagang pag-usapan ng mga taong tulad ni Nelson Mandela na nagbibigay ng inspirasyon at nagpapaalala sa atin ng tunay na kahulugan ng paglilingkod at pagmamahal sa bayan. Hanggang sa susunod nating kwentuhan, ingat ka lagi at sana'y patuloy kang ma-inspire sa mga kwento ng mga dakilang tao at kanilang mga aral sa buhay. Nandito lang ako para sa susunod mong mga tanong o ideya.